Good morning sa lahat, no? Welcome tayo sa ating Hugot University Channel. Uh, kaya lang po ako nagbablog ng ganito to, uh, para at least makapag-ambag man lang ako sa ating bayan. Uh, in my case, kasi hindi, hindi ako uh, pwedeng kumilos o gumalaw ng maayos kasi sa sitwasyon ko, no? Uh, itong vlog na to ay inuukol ko kay uh, President Duterte, no? Sa ginawa nila kay President Duterte, hindi nakakapagtaka kung ganyan ang nangyayari. Alam niya, maliit pa ako, pangarap ko nang maging sundalo eh. Pero bago ang lahat, gusto ko munang uh, anuhin ang ating title ngayong umaga. Uh, ang, tate, ang title natin, ano, uh, ano silbi ng konstitusyon kung hindi tayo magiging tapat sa sarili? Di ba? Lalo na yung mga lingkod bayan, manahan dyan. Totoo, pangarap ko rin na maging, hindi maging isang bayani, kundi magsilbi sa bayan ng tapat. Kaya sinasaluduhan ko po yung mga uh, militar natin na P N P na may delikadesa, na hindi na nila matagalan o masikmura ang mali at masamang gawa na nangyayari sa ating lipunan. Uh, gusto kong paalam sa inyong lahat na in my case, talaga hindi ako nakakalakad. Kaya hindi ako po pwedeng magsilbi sa bayan sa sitwasyon ko. Kaya ito, uh, ako'y isang hamak na manunulat lang. Uh, nagtangka akong maging vloggers na ganito kasi nga uh, wala namang qualification na kung ano kang pagkatao mo. At naniniwala rin po ako na hindi sukatan ng pagkatao upang lumikha ng kadakilaan sa mundo. Tulad ng nasabi ko, no, itong konstitusyon, napakalaking, ba, napakalaking bagay sa lahat ng sa mga bansa at sa tao. Ang tunay na may dangal, para sa paalaman ng lahat, ang tunay na may dangal at tunay na lingkod bayan, ang mali ay mali. Maraming akusasyon kay Duterte, no? Hindi natin maitatawa yan, ha?
Uh, katulad din ng nangyari kay President Marcos, sa senior, kay Senior President Marcos. Sa nagawa niya sa bayan, o uh, hindi ho matatawaran ng kanyang mga nagawa sa bayan noong uh, panahon niya. Uh, ang kaso nga, sinisira siya ng mga taong kung tawagin uh, at ginawa kong definition ng taksil, no? Diba, ang tawag noon sa dugong aso, dugong aso ang taksil at makapili. Ngayon, pinalitan ko to ng mga utak dilaw. Ibig sabihin ng utak dilaw, mga taong traidor, sinungaling at makasarili. Malungkot isipin, pero ganun talaga nangyayari sa buhay natin. Di, hindi natin maiaalis yung mga ganyang uh, kaugalian ng tao kasi nasa sa tao na yan eh. Uh, ito po, para sa mga namumuno, ano? Di ba sinasabi sa Consti, no person shall be deprived of life, freedom, and property without due process. Katulad ng ginawa nila kay Marcos. So, ulitin ko ulit, no? Sinasabi nila sa Guinness Book of World Record na si Marcos ay ay corrupt, most corrupt in the government. Pero alam niyo ba, para sa kaalaman ng lahat, iyang sinasabi niyan ay isang uh, executive order lang ni Cory. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit nawala sa Guinness Book of Record yung salitang yun na pinaka uh, malaking magnanakaw sa pamahalaan ay si Marcos? Kasi po, noong twenty twenty-one, nag-vlog ako September. For delikadesa, sinabi ko rin sa Guinness Book of Record, hindi ko alam kung bahagi ako nakakapagpatanggal nila o ibang tao pa, eh, wala silang karapatan na magsalita ng gano'n kung executive order lang ni Cory ang mga nagawa. Nakasamaan na sinasabi na magnanakaw. Di po ba? Ngayon wala na po ito. Lumabas dito nung uh, mga April twenty twenty-two na wala na. At nagtataka yung mga maraming tao bakit wala na ito sa Guinness Book of World Record. Kasi ang tao po, hinuhusgahan yan sa mga nagawa, katulad ni Marcos at lalo na si Duterte. Sa ngayon, ano? Ang tao hinuhusgahan sa mga nagawa, hindi sa mga salita, kwento at paninira. Tignan nyo, ay sinasabi ng, ng Supreme Court ng batas natin na yung Bill of Rights. No person shall be deprived of life, freedom, and property without due process of law.
Si Duterte at si Marcos, iisa lang ang kanilang pinagbatayan. Alam mo kung ano? Yung istriktong batas para sa lahat po. Sa mga tanga, masakit man, ang istriktong batas ay masama sa mga tanga. Ngunit hindi sa bayan, sa tahimik na mamamayan at sa bansa. Yan po ang tunay na, na, ano, na katotohanan. Istriktong batas. Kasi kung wala akong nangyayari, no, sa ating bansa, nalulungkot ako dahil yung sinasabi nila, katulad ni uh, General Torre, General Torre, na ibinigay nila ang karapatan ni Mark, ni, ni President Duterte. Hindi po, hindi po. Siya mismo ang nagsasabi. At alam natin lahat ang mga pangyayari at makikita natin. At yung sinasabi ni uh, Congressman Barbers sa thirty-seven vloggers yata yun eh, na ganyan ba kayo pinalaki ng magulang nyo? Puro kayo mura. Ang tanong kay Barbers, ito lang. Sa nangyayari ba sa bansa, sino hindi naman magmumura? No? Pangalawa, pangalawa, kailan naging mali na ipaglaban ng tama? At kailan di naging mali na itama ang mali? Ang question ng ating uh, topic ngayon, ano? Itong umaga na ito, ah, uh, kung, kung ano silbi ng konsti kung, hin, kung hindi tayo magiging tapat sa sarili. Ayan ang tanong ko sa inyo. Tapat ba kayo sa konsti? Tapat ba kayo sa sarili? Sige. Sagutin niyo yung tanong ko. At yan si Jonvic Remulla, di ba, in-interview yan? At, at pinangangalandakan niya na si Duterte daw ay tatlumpung libo ang napatay. Tayo nag-aral, no, para matuto. Alamin ang totoo, tumalino at hindi. At oh, kaso nabaliktad ang ikot ng mundo. Yung sinasabi ni Remulla na yan, i-prove niya. Pumunta siya sa mga sa mga pangyayari, sa ospital, sa logbook ng mga pulis, kung anong nangyari. Kung totoo nga o haka-haka lang, para sa kaalaman lahat, hindi po korte ang media upang manipulahin ang hustisya. Kasi may korte tayo upang humusga. Katangahan po yan na yung, yung magkukwento ko na magsasasalita ng gano'n na hindi naman mo kayang patunayan, eh isang kahibangan. Katulad din ng sinasabi kong bintang kay Marcos noon na pinakamalaking magnanakaw.
Uh, patunayan mo yan, Remulla. Yung pinagsasabi mong yan, imbis na sagutin mo kung sino ang promotor sa pagpapa uh, kuha kay Duterte nang hindi maka, makatwiran, makatarungan, na hindi dumadaan sa korte ng katarungan, yan ang paliwanag mo. At para rin sa kaalaman lahat, may mga, may mga kaibigan tayo na sinasabi nila, after manalo si Duterte, after manalo, two weeks after manalo si Duterte, nagkakaroon na ng tumbahan dyan sa mga droga na yan. Imbestigahan mo sa lugar mo kung anong petsa yung mga yon at huwag mong idamay si Duterte. Kasi si Duterte, tapat na nagmahal sa bansa. Matapang siya sa matatapang. Tandaan mo yan. Sa mga kriminal, drug lord, ano pa? Sa mga oligarchs na mga abusado. Pero pusong maawain siya sa mga aping mamamayan. Yan ang pagkatao ni President Duterte. Kaya sumasaludo ako sa iyo, President Duterte. Kami, kami natulungan mo. Natulungan mo. Labis-labis ang pasasalamat namin. Sa tulong na naitulong mo sa amin, uh, bilang magaling na pinuno, alam nyo, para sa kaalaman ng lahat. Itong ebidensya ko, no, miski kayo na nanonood yan, uh, nakikita nyo yung mga sinasabi, ano, kung ikaw ay isang leader, simpleng-simple lang, ano, yung mga tao mo, hindi mo yan hawak. Hindi mo hawak ang kalooban yan. Hindi natin pwedeng ipangako ang isip at kalooban nila kung susunod sila sa utos o hindi. Yung mga anak nga, hindi sumusunod eh. Sa mga na pasaway, di po ba? At yan, si ano, yung sino pa yan? Uh, marami pang iba, no? Alam niyo ba kung mga, bakit nangyayari sa bansa natin itong klase ng mga nangyayaring yan? Meron akong isinulat sa quotation, na quotation na noong twenty sixteen. Hindi ko akalain ito'y mangyayari at mangyayari. Ang sinasabi ko ron, ano po, uh, dahil sa sila ay ang batas, kaya kahit mali at illegal, what happens today, di ba? Kailangan po, hindi lang ang mga kriminal, drug lord, ang may karapatang pantao.
Lahat ng tao, huwag niyong gayahin ang ginagawa ng I C C na yan, na ang batas nila, protektado nga ang buhay. Pero yung mga abusadong kriminal, drug lord, sila ang mga proteksyon. Protector ang gina nang nangyayari. Hindi ho, dapat ho dyan yung uh, human rights, tinatanggal na yan. Kasi applicable lang po ang human rights violation na sinasabi niyong yan ay sa loob ng piitan, hindi sa labas ng ano, ng uh, sa labas po ng uh, bilangguan. Hindi po pwede ho yung gano'n na protektahan niyo sila. Lahat kami, mas dapat yung protektahan yung peace-loving citizen. Yun ho ang dapat yung protektahan. Kayo, tinatanong kayo, mga sundalo kayo. Pangarap ko rin maging sundalo at magsilbi sa bayan. Sa, sa inyo, mahalaga ba ang pagsisilbi ng tapat sa bayan? O sino ba ang pinagsisilbihan nyo? Itong mga uh, salot ng lipunan? Sila ba yung pagtatanggol nyo? Yung mga taong yan? Itong sinasabi nila, kami sa totoo lang, nabudol kami ni Marcos eh. Nabudol as in nabudol kami lahat kasi magaling siyang magsalita. Magaling po siyang magsalita. Pero kabaliktaran lang ang sinasabi nila. Katulad yan, ano, itong uh, sinasabi nila, itong malinaw na malinaw ang mga ebidensya. Yung sinasabi ni Marcos, nasaan yan? Yung flood control na one fifteen thousand ba yun? O five thousand five hundred na flood control, asaan yun? Asaan? Nasaan? O tayo ay pinagloloko. Marami na po siyang sinasabi na hindi makatwiran. Katulad niyan, ano, alam niyo ba, ang taong magaling, ang taong sinungaling, tandaan niyo to, oh, ang taong sinungaling, magaling magtanggap ng katotohanan. Pero kabaliktaran. Sila po ng mga sinungaling ay magaling magpanggap na magaling. Kita nyo, nabibilib nila yung ibang tao. Hanggang ngayon may mga tao pa rin na bilib na bilib kay Marcos. Hindi sila nagsasaliksik eh. Puro media. Ang media ho, itong media natin, nalulungkot ako kasi naturingan kayo na lingkod bayan din na, na maituturing. Sana bago naman niyo ibalita ang isang ilathala ang isang balita, klaruhin mo ng mabuti. Kaya nga ito, sinasabi ko, no? Ah, Nasaan ano, nasaan ang uh, ang Diyos at pangunawa? Nasaan ang Diyos at pangunawa? Kung pati siya ay tanga, kumala, kumilatis ng tama. Hindi naman ibig sabihin na tanga sila, hindi. Kundi ibinabaluktot nila yung katotohanan. Sabihin niyo yung katotohanan, mas maganda. Para dakilain kayo o sampu ng inyong pamilya. Kasi kung tayo magsisinungaling, magsisinungaling, wala pong mangyayari sa ating buhay. Kasi tayo rin, ano, kailangan tayo magdamayan, ano. Kaya ang tao, kaya tao, nananawagan ako sa mga nagmamahal sa ating bayan, yung mga thirty-seven na kinasuhan na vloggers na naninindigan tama, na sinasabi, yung isa doon, hindi naman vloggers, eh, magkaisa tayo at magdamayan kasi sa nangyayari, malungkot man, saan at kanino ang bayan aasa kung hindi tayo magdadamayan at magkakaisa? Kawawa po ang bayan natin sa nangyayari. Kita mo, di ba? Dahil sa sila ang batas. Kahit ano pwede, uubra. Tignan niyo yung BICAM na yan. Kung mga tapat ba itong ating mga lingkod bayan, gagawin ba nila yan? Kasi al- alam niyo, bibigyan ko na kayong halimbawa, ano, kung gusto niyong makilala ang bawat isang tao, simpleng-simple lang po yun eh. Miski yung sarili niyo, pwede niyo rin makilala. Kasi instrumento lang po ang buhay ng marami upang makilala natin ang ating mga sarili. Ito po, ano, bibigay kong halimbawa itong plate. Ano po, ano po ba ang kahulugan ng pananampalataya? Sagutin niyo, isipin niyo, ano, kung anong sasagot niyo na yan. Ano? Ito makikita niyo sa klase ng, nagliling, ng mga lingkod bayan natin kung gaano kakorap ang iba, no? Ang karamihan sa kanila, korap. Imbis na bayan ang pagsilbihan, sariling bulsa. Kasi po, nakabase yan sa plate, bawat plate ng tao. Ah, tandaan niyo, no? Kung ang pananampalataya, kung ang pananampalataya ay hindi irerespeto, palamulit, palamuti lang ito sa ating buhay at pagkatao. Kung ang mga naglilingkod bayan sa atin, alam natin may plate sila. Kasi kung munti sila, kasi kung talagang may, ang plate nila ay malalim, may takot, gagawa sila ng kabutihan. Hindi sila magnanakaw. Kasi ang para ang pera sa bayan ay para sa bayan at hindi dapat ninanakaw. Kaya sana kayong mga nanonood mag-isip-isip na mabuti, kayong mga mga Pilipino na tunay na na nasa puso. Kasi para sa kaalaman din yung lahat, hindi po lahat ng lahat ng uh, may mga Pilipino sa dugo, pero ang masakit, hindi sa isip at puso. Itanong niyo kung bakit. Di ba may kasabi, may sinasabing traidor? Alam niyo ba definition ng traidor sa Pilipino, sa atin, sa ating mga kababayan? Ang mga traidor, alam niyo, kasimple, ganito lang kasimple lang malalaman niyo, no? At sasabihin niyo, totoo. Sila yung mga traidor sa kapwa Pinoy. Yan po ang totoo. Lintik ang mga traidor sa kapwa Pinoy. Alam niyo kung anong dahilan nun? I-try niyo, no? Isipin niyo yung mga lilingkod bayan sa atin. Kung bakit ko sinabi yun. Kasi sigaw nila ay katarungan. Tama lang yun, di ba? Sigaw nila ay katarungan. Pero katarungan na, ng iba ay ayaw nila. Obserbahan niyo yan sa ating mga kababayan. Nangyayari po yan. Uh, sana nga magustuhan niyo itong ating vlog. At sa mga uh, hindi pa nagsusubscribe, pakipindot na lang yung bell dyan. At para pa sa ating mga iba vlog, may matutunan tayo at sa ating mga sarili, madagdagan yung ating kaalaman. Kasi uh, hindi naman po ako, ano, ako'y hindi naman nakatapos ng pag-aaral. Uh, ako'y first year high school lang ang tinapos. Pero hindi po yan batayan uh, para hindi tayo makagawa ng bagay na makakabuti sa bayan. Ito lang po ang maipag, uh, ano ko, hindi uh, hindi na natin kailangan magpakadakila o magpakabayani upang makapagsilbi sa bayan. Hindi lang tayo maging problema ng lipunan, simpleng-simple po, nakatulong na tayo sa bayan. Ganun lang po. Uh, at sana uh, kayong mga nagmamahal sa bayan, ipagpatuloy niyo lang po. Kasi malungkot isipin, hindi na maaalis yan eh. Talagang may mga ganyan na mga traidor, lintik sa kapwa Pinoy. Ganyan ang kaugalian nila. Wala tayo pong magagawa doon kasi pinili nila yung buhay na ganun eh. Tayo, nasa sa ating kamay kung anong gusto nating buhay mayroon. Uh, kung may cake kayo, palalimin nyo na lang. Ganun lang po kasimple. Kung ano man relihiyon nyo, Kaya ako natuto ng mga ganito, na-convert din ako sa religion. Dati, uh, Catholic kami. Ngayon, naging uh, Buddhist na kami matagal ng panahon. At we believe in strictness of uh, karma. Yung karma po, may mga takdang panahon para maling gawa. Inuulit ko, salamat po muli. Ano, uh, gusto ko maabot ang aking uh, uh, pagdadalamhati sa nangyayari ngayon sa ating bansa, lalo na sa pag uh, pagkidnap nila kay President Duterte. Sumasaludo po ako sa inyo at silang mga may konsensya at na konsensya, yung mga nag-resign na yan, ng mga lingkod bayan, sumasaluduhan ko po kayo dahil hindi niyo matanggap ang mga kabuktutan at maling gawa ng ating mga kababayan. Uh, saludo po ako sa inyo, kaya karangal, karangalan po kayo ng inyong mga magulang. Kasi yung iba, hindi naman nila iniisip. Basta sapat na yun, hindi nila iniisip yung patamaan ng lahat ng ginagawa natin ay ang ating magulang, mahal na magulang. Baliwala po sa kanila yun. Ganun lang po ang lipunan natin. Maging matatag lang po tayo at uh, magdasal para sa ating bayan. At uh, yung mga sinasabi na yan na matatapang na katulad nila, uh, na lingkod bayan na yan, na katulad nila Marbil, uh, Bersamin, uh, Gibo Teodoro, uh, mga ibang matataas na lingkod bayan, pakita nyo yung loyalty nyo sa konstitusyon, hindi sa isang pinuno. Kasi ang magiging hahatulan kayo ng ng panahon sa mga ginagawa nyo yan na hindi nyo pag, uh, pagmamahal sa bayan at ini inaano pa nila, isinusubo pa sa gulo sa giyera na sa uh, gusto nyo uh, digmain ang gobyerno ng uh, China, eh hindi naman tayo ubra doon. At yan sinasabi ng paghahamon nga pala, naalala ko na si N B I, yung N B I no, hinahamon niya si, sino to? Si Roque na umuwi. Duwag siya kung hindi siya uuwi. May tanong po ako sa inyo, sir. Bakit po yung hamon, yung paghahamon ni Glenn Chong, nakasuhan siya ng gobyerno ni Marcos at ni Liza dahil may pinatutunayan siyang nagkadaya ng twenty twenty-two? Yan po ang itanong nyo sa inyong Pangulo.
Bakit po hindi niya uh, tanggapin yung hamon? Kasi si Glenn Chong nandito eh. I-try niyo po yung hamon ni Glenn Chong. Saludo po ako sa inyo, Sir Glenn Chong. Mabuhay po kayo, napakagaling niyo, sir. At lumalaban kayo at ang gusto niyo rin ang, ang, ang bansa natin ay maituwid at yung mga baluktot ay maitama. Kawawa po ang bayan natin at ang, ang, at ang henerasyon natin darating. Kaya ito lang ang maiaambag ko, mga kaalaman na sumisiksik sa utak ko para maiambag sa inyo. Makatulong man lang ito para sa bayan natin. Uh, nagpapasalamat po ako ng marami sa inyo. No? Again, paki-subscribe na lang po kung, kung pwede itong uh, ating uh, YouTube channel na Hugot University para sa kaalaman ng lahat. Uh, sa inyong katapangan sa buong mundo na ipinaglalaban ng tama ang pagmamahal sa atin, sa ating bansa ni President, ex-President Duterte. Good luck po at maraming maraming